Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Grabe talaga, hanggang Amerika mahina rin ang pelikulang Tagalog. Talaga raw mabibilang mo lang sa iyong daliri ang nanonood. Imagine yun daw pelikulang 1521 na pinagbidahan ni Bea Alonzo, aapat ang nanood sa isang sinihan doon. Nagulat daw ang ilang Pinoy roon na umaasang kikita ang pelikulang yon na pinagbibidahan ng aktres. Sayang naman. Nilagari pa naman daw ni Bea ang pelikulang ito nung ginagawa niya ang teleseryeng Startup. Kung sa bagay, majority talaga ng Tagalog films ang nagdurusa sa kasalukuyan sa takilya. Hindi nga nila alam kung paano i-encourage ang mga tao na manood ng sine. Kung pwede nga lang sana nilang sunduin, gagawin siguro ng mga producer para dalhin sa mga sinihan ng mga manonood. Nasaksihan nga daw ng ilan sa Amerika kung gaano kahina ang pelikulang 1521.